Magandang gabi po sa inyong lahat. Kamusta po ang maghapon natin? O, kamusta po kayo ngayong araw na to? Kamusta po ang pagninilay-nilay natin o sa pag-aaral, ang pagre-reflect natin sa salita ng Panginoon ngayong araw na to? No? Tayo po, i-continue po natin ang pagre-reflect po sa Unang Korinto chapter 13 verse 4 patungkol po sa tunay na pag-ibig. No? Bago po yon, tayo po'y manalangin. Maraming salamat po, Panginoon, sa inyong kabutihan sa maghapon. Salamat sa inyong proteksyon, Panginoon, na iningatan niyo po ang bawat isa. Salamat, Panginoon, sa ibibigay niyong kapahingahan ngayong gabi sa amin. Bago po kami magpahinga, kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat dahil ito po ay isang opportunity sa amin para pag-aralan po ulit ang inyong salita. Kaya gabayan niyo po ang aming puso, buksan niyo po ito at aming isipan. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Maraming salamat po, no, Lord. Thank you, Lord, talaga. Magandang gabi po sa inyong lahat. Bago po na tayo magsimula, tayo basahin po natin ulit ang salita na manggagaling po sa Unang Korinto chapter 13 verse 4. Sabi po dito, ang taong may pag-ibig ay mapagmatiis, mabait, hindi marunong mainggit, hindi hambog o mapagmataas. Magandang gabi po. Habang nagtatapos po ang araw na to, magandang pagnilayan po na ginawa sa Unang Korinto, no? Itinuturo sa atin ang katangian ng tunay na pag-ibig, no? Sabi po dito, dapat po ang taong may pag-ibig ay mapagmatiis, mabait, hindi marunong mainggit at hindi po hambog at mapagmataas. Kamusta po ang naging araw niyo sa aspeto ng pag-ibig, no? Kung ako po ang tatanungin niyo po, ako po ay isang mayabang, wala po ako humility. Minsan mapagmataas po ako at mainggitin din po ako. Gusto ko po, sunod po ako sa uso. Hindi rin po ako mabait. Hindi rin po ako pasensyoso. Kaya hindi po ako mapagmatiis. Pero alam niyo po, nagagalak ako dahil binibigyan ako ng Panginoon at binabago ng Panginoon ang aking puso na matutunan po talaga matutunan umibig at magmahal ng totoo. No, nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil nakikita ko po sa bawat araw, sa bawat oras ng buhay ko, nagkakaroon po ng pagbabago. Hindi po siya bigla ang pagbabago, pero nagkakaroon po ng pagbabago. Na dati kaya ko mag-antay ng 2 minuto, ngayon siguro isang oras na kaya ko na mag-antay. Joke lang po. No, ang pinagpipray ko po is maging mas mapagmatiis pa ako, hindi ako mainipin o hindi ako kumbaga, hindi ako basta-basta na nagagalit o nagkakaroon ng aksyon, no? At hopefully, maging mabait din ako towards sa mga taong, kahit na hindi po sila kamahal-mahal, no? Ngayong gabi po, Maaaring may mga pagkakataon ngayong araw na ito na isinubok po ang pasensya natin. Hindi po natatapos, hindi po na wawala yung pagsubok na gano'n dahil marami po talagang tao na kahit na po na walang ginagawa, minsan nakakaasar. Ay, nako, no? Marahil nasubok po ang ating pasensya or ang pagiging mabait natin, no? Maaaring nahirapan tayong huwag mainggit o magpakumbaba. Ang mahalaga, alam po natin ito at humihingi tayo ng tulong sa Panginoon Diyos upang magpatuloy po tayo na magbago. Kasi pag hindi po natin ginawa yun, na hindi po natin hindi po tayo humihingi ng pagbabago sa Diyos o ng pagbabago ng Diyos sa buhay natin, ibig sabihin kontento na po tayo sa ginagawa natin. Na okay lang na hindi tayo umibig o okay lang na ano. Pero tinawag po tayo o binigyan po tayo ng kautusan ng Panginoon na mahalin natin ang ating mga kapwa, mamuhay tayo sa pag-ibig katulad ng pag-ibig niya, no? Ang tunay po kasing pag-ibig ay proseso, no? Araw-araw binabago tayo ng Diyos upang maging mas tulad po tayo ng Panginoong Hesus, no? Mapagmahal sa lahat ng ano, or sa bawat tao, no? Mahal niya po ang bawat tao. Hindi po siya namimili, no? Kaya sino man tayo, kaya tayo pa ang isa sa pinakamasamang tao sa mundo, mamahalin at mamahalin tayo ng Panginoon Diyos. No? Hindi ibig sabihin na kukonsintihin tayo, pero ang pagmamahal kasi kasama dito ang disiplina, kasama dito ang pagsasabi ng totoo. Okay? O, mga pwede po nating pag-reflectan ngayong gabi bago po tayo magpahinga. May mga bahagi na ba ng araw natin na kung saan nakulangan po tayo sa pagpapakita ng tunay na pag-ibig? Paano natin ito mababago bukas, no? Alam ko po, ang pinakamaganda pong narinig ko lagi, practice makes perfect, no? Pag hindi po natin ipakita ngayon, subukan natin bukas, mag-reflect tayo, Lord, paano ko ba ipapakita ang tunay na pag-ibig? No? Paano ko ba gagawin to? Tulungan niyo naman po ako, Lord. Diba? Ganun po dapat. Diba? So, kung ready na po kayo talagang magpakita ng pag-ibig, huwag po yung sobra-sobra din. Baka mamaya, diba, masobrahan tayo ng pag-ibig mamaya kung ano pa yung magawa natin. Yung tamang pag-ibig po na katulad ng pag-ibig ng Panginoon lang. No? Sa konklusyon, Ang pag-ibig ay hindi laging madali, ngunit ito ang tawag ng Diyos sa ating bilang kanyang mga anak. Huwag tayong panghinaan ng loob. Ang mahalaga, patuloy tayong nagsisikap na sumunod o sumunod sa kanyang mga halimbawa. Diba? Patuloy lang po tayo maglakad sa kanyang mga halimbawa, sa kanyang mga demonstrasyon. Kasi doon po natin malalaman na tayo po talaga ay binabago ng Panginoon. No? Kasi di ba para po tayo mga bata, kung ano po yung mga kinakain natin, kung ano po yung nababasa natin, ano po yung naririnig natin, ano po yung nakikita natin, yun po yung ginagawa po natin lahat. So, ang pinakamagandang example po talaga, hindi yung kapwa mo. Kasi ang kapwa mo, makakita ka na, oh, marahil mabait siya, maayos siya, pero makakita ka rin ng kasamaan sa kanya. Kaya ang pinakamagandang example po talaga ay ang Panginoong Jesus. Sumunod tayo sa kanyang halimbawa. Amen? No? Sige po, tayo po yung manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito. Salamat, Panginoon, sa pagkakataon na ibinigay niyo po sa amin na magmahal. Patawarin niyo po kami kung may mga pagkakataon hindi namin maipakita ang tunay na pag-ibig. At tulungan niyo po kami maging mas matiis, mabait, at magpakumbaba. At gabayan niyo po kami bukas sa aming upang aming maipamalas ang tunay na pag-ibig na nanggagaling po sa inyo. Kaya Panginoon, tulungan niyo po ang bawat isa, protektahan niyo po ang bawat isa, at bigyan niyo po sila ng kapahingahan na tanging at kapayapaan, Panginoon, na tanging makikita lamang sa inyo. Kaya Panginoon, salamat po sa inyong biyaya sa buhay namin. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Maraming salamat po sa inyong oras. Salamat po sa pakikinig ng salita ng Panginoon at patuloy na pag-aaral kasama ko. Hopefully, may natututunan po tayo. No? Kita-kita po tayo.